Kahulugan ng aso sa panaginip. Ang panaginip ng aso ay madalas na tanda ng magagandang bagay. Ang matatag na pagkakaibigan, propesyonal na tagumpay at sirang personal na buhay ang ilan sa mga posibleng kahulugan ng pakikipagkita sa mga aso. Isang simbolo ng affective bonding at generosity. Bilang mga kasama at gabay ng tao, ang itsura ng mga hayop na ito sa mga panaginip ay tanda na pagtagumpayan ng mga problema at pagsasama-sama ng tagumpay. Bihirang masama ang pakiramdam kapag nanaginip ng aso. Pagkatapos ng lahat, sila ay matalik na kaibigan ng tao, tapat, matibay at palakaibigan. Pinoprotektahan ng mga aso ang mga tao sa problema sa loob ng libo-libong taon. Ang mga kwento tungkol sa mga aso na nakaharap sa pinakamakapangyarihang mga hayop upang protektahan ang kanilang mga may-ari ay maganda at tunay. Hindi nila iniwan ang kanilang Panginoon kahit sa kanyang kamatayan. Gayun din, kung mas gusto mo ang iba pang mga alagang hayop, maaaring kailanganin mong aminin na ang pakikipagkaibigan sa kanila ay magiging mainam. Gayunpaman, ano ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga aso? Ang presensya ba niya sa mga panaginip ay may tamang kahulugan tulad ng mga tuta sa totoong buhay sa ating buhay? Iyon ay sinabi, may ilang mga paraan upang managinip ng mga aso. Karamihan ay may eksaktong mga kahulugan, ngunit dapat din nating malaman ang mga babala na maaaring ibigay nila sa atin. Tulad ng isang aso, oras na upang magtiwala sa iyong instinct. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na aso. Ang itim ay maaaring kumatawan sa kalungkutan at depresyon. Kasama ng isang aso, isang tanda ng pagkakaibigan. Maaari itong mga hulugan ng isang malapit na kaibigan ay nagkaroon ng problema sa kanilang buhay. Marahil ito ay isang mahusay na oras upang maabot ang mga mahal sa buhay na nangangailangan ng tulong. Ang kahulugan ng panaginip na may itim na aso ay babala din para mapanatili ang iyong kalooban at kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakagat ng aso. Kung ang isang aso ay nakagak-, nakakagat sa iyo sa isang panaginip, mayroong isang mataas na panganib na iyong hindi pagkakaunawaan sa mga kaibigan at marahil ay mabuting kaibigan. Ang panaginip ng kagat ng aso ay maaari ding isang babala na binabalewala mo ang payo ng mga taong nagmamahal sa iyo. Gayunpaman, kung ang aso ay nakagat ng ibang tao, ito ay isang senyales na ang labanan na ito ay maaaring hindi direktang kasangkot. Ngunit nangyayari ito sa paligid mo. Subukang tignan ang panig ng bawat isa at unawain kung bakit hindi mo ito maiiwasan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa galit na aso. Maaaring matakot ka, ngunit walang masyadong malubha. Ang mga tumatahol na aso ay hindi nangangagat. Ang kahulugan ng panaginip ng aso ay galit at ang pagtahol ay isang senyales na may magaganap na nakakainip na debate sa pagitan mo at ng iyong mga mahal sa buhay, kapatid man o kaibigan. Gayunpaman, ang iyong relasyon ay dapat na maibalik sa lalong madaling panahon. Siguro mas malakas pa kaysa bago ang laban. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking aso. Ang mga malalaking aso sa panaginip ay maaaring magpakita na magagandang bagay. Kung nanaginip ka tungkol sa malalaking aso, maaari ka magkaroon ng mahuhusay na kaibigan at dumaraan sa isang panahon ng propesyonal na paglago. Ito ay tanda ng personal na kasaganahan at kadakilaan. Mayroon din maling interpretasyon ng panaginip na ito bilang isang hula ng masasamang bagay. Gayunpaman, ipinapakita din nito na ang mahusay na pagkakaibigan ay makakatulong sa iyo na ligtas na tumawid sa mas mapanganib na mga landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na aso. Ang kahulugan ng panaginip ng isang maliit na aso ay sumisimbolo sa isang problema. Ang ilang mga aksidente na maaaring mangyari ay magpapababa sa iyong pakiramdam. Siguro oras na para maghanda para sa ilang mga laban sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kakailanganin mo ng maraming lakas at suporta mula sa mga taong nagmamalasakit sa iyo upang malampasan ang mga hadlang at mamuhay ng mas kasiyasiyang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tuta. Ang kahulugan ng panaginip ng isang tuta ay kumakatawan sa kabaitan, kawalang kasalanan at kadalisayan. Ang panaginip ng isang tuta ay maaaring mangahulugan ng isang napakapambihirang pagkakaibigan ay lilitaw sa iyong buhay o maging isang hindi malay na pagpapakita ng mga instinct ng mga magulang. Gayunpaman, may mga masamang posibilidad para sa tuta sa mga panaginip. Ngunit kung sasaktan o papatayin mo lang sila, ang hindi sinasadyang sensitivity ay maaaring mawalan ng tiwala. Huwag kalimutan maging matalino sa iyong amo at sa iyong mga magulang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na aso. Ang isang malinaw na imahe ay hindi masaya. Walang gustong makakita ng patay na aso dahil ito ay isang paalala ng ating kahinaan ng laman at mortalidad. Hindi banggitin ang ating pagmamahal sa mga alagang hayop. Gayunpaman, ang pagsasali ng panaginip na ito ay hindi masyadong masama. Sa tamang panahon, may tamang panahon para mahanap mo muli ang iyong sarili bilang isang tao.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting aso. Ang nakakita ng puting aso sa isang panaginip ay isang magandang tanda. Tulad ng mga tuta, ang mga puting aso ay kasing kahulugan ng kapayapaan, kadalisayan at kawalang kasalanan. Nakagawa ka at gagawa ka ng tamang desisyon na nagreresulta mula sa isang mapagbigay at may impantya na itsura. Ang iyong pagmamahal sa iba at ang iyong kakayahang gumawa ng mabubuting pagpili ay magiging karapat-dapat sa hindi mabilang na kasiyasiyang mga sorpresa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inaatake ng aso. Sa kasong ito, maghanap ng mas maayos na kapaligiran at subukang lumayo sa intriga. Kung nakakita ka ng isang aso na umaatake sa ibang tao sa isang panaginip, ito ay isang senyales na maaaring kailanganin ng isang tao ang iyong tulong pagkatapos makaranas ng mga paghihirap. Ang pinakamagandang kalidad ng isang aso ay ang tapat na pagkakaibigan nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dumi ng aso. Ang panaginip na makakita ng dumi ng aso ay maaaring magdala ng kaunlaran sa negosyo na may maraming pera na pumapasok. Marahil ito ay isang mahusay na oras upang gawing mga proyektong kumikita ang malalaking idea. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming aso. Ang panaginip na makakita ng isang grupo ng mga aso ay maaari maging isang mabuti o masamang senyales. Depende sa pagiging agresibo ng aso. Kung sila ay masunurin, ikaw ay nasa isang komportableng lugar. Maswerte ka dahil meron kang mga kaibigan at kamag-anak na nais ang iyong kapakanan. Ngunit kung ang aso ay agresibo, mag-ingat. Maaaring gusto ng maraming tao ang panganib o ilagay ka sa isang malaking gulo. Palaging palibutan ang iyong sarili ng mga tapat na kaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pusa at aso. Sa totoong buhay, ang pagkakasundo sa pagitan ng mga pusa at aso ay isang magandang bagay na gusto natin. Gayunpaman, sa mga panaginip, maaari kang makakuha ng ilang iba't ibang mga pagsasalin. Halimbawa, binibigyang kahulugan ng mga tao na ang panaginip ng mga aso at pusa na naglalaro bilang isang babala ng hindi pagkakaunawaan sa isang kapareha. Kung may away sa pagitan nila, maaaring magkaroon ng mas matinding hindi pagkakasundo sa pamilya. Painitin ang iyong sarili mula sa mga nakakainis na bagay na maaaring mangyari sa iyo. Ang panaginip na ito ay mahalaga upang ihanda ka para sa mga talakayan na maaaring maging mainit sa pinakamahalagang tao sa iyong buhay. Kumilos ng matyaga at magalang nang hindi binabalewala ang pagmamahal sa mga mahal mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang aso. Ang kahulugan ng panaginip tungkol sa isang asong nangangaso ay maaaring maging isang malaking problema kung ito ay humahabol sa iyo. Marahil ito ay sumasalamin sa paranoia sa totoong buhay, ang takot na may nagplaplano ng isang bagay na kakilakilabot para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang palakaibigang aso. Sa maraming magkakatugmang relasyon, ipinapakita nito na mahal at ginagalang ka ng mga kasamahan at kamag-anak. Ang iyong propesyonal o akademikong buhay ay dapat din magkatugma. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asong nakikipaglaban. Ang mga panaginip kung saan ang mga aso ay kumilos ng pinakaagresibo ay nagpapakita ng mataas na espiritu sa totoong buhay. Kung may nangyaring away, ito ay senyales na kailangan mong mag-ingat sa mga pagsabog ng galit at kawalan ng pag-asa. Laging tandaan na kahit mukhang hindi tama ang mga panaginip, ito ay isang babala sa iyo na kumilos at umiwas o matutong harapin ang mga mahirap na oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nasugatan na aso. Ang kahulugan ng panaginip ng isang sugatan at may sakit na aso ay nangangahulugan hindi ka pa handa sa gusto mo. Medyo malayo pa ang pag-asa mo. Huwag kang panghinaan ng loob na mamuhay ng ganyan. Mayroong ilang mga hakbang na kailangan mo pa ring pagdaanan.